Aabot na raw sa apat na raang tonelada ng basura ang nahakot sa Meycauayan River sa Bulacan. Isa raw ito sa mga nagdudulot ng matinding pagbaha, hindi lang sa mga bayan kundi pati sa N L E X. Naroon si Mon Gualvez live mula sa Meycauayan, Bulacan para sa update. Mon, magandang umaga. Kumusta na ba ang hakutan dyan?
Nikki, sangkaterbang basura ang patuloy na hinakot dito sa Meycauayan Bridge sa Meycauayan, Bulacan. Actually, boundary ito ng Meycauayan at Valenzuela City. At tama ka, isang araw kasi ito sa mga nagpapabaha hindi lamang sa mga kalapit na lugar ng lungsod, kundi pati na rin sa North Luzon Expressway o N L E X. Tulong-tulong ang mga tauhan ng Metropolitan Manila Development Authority o M M D A, lokal na pamahalaan ng Meycauayan at Valenzuela, pati na ng mga tauhan ng N L E X pagdating sa paglilinis ng bahaging yan ng Meycauayan River. Nakapwesto rin dito ang mga backhoe para mabilis makahukay at makahakot ng mga basura. Sinamantala nila ang maaraw na panahon lalo't kapag bumuhos na kasi ang malakas na ulan at umapaw ang ilog, katakot-takot na baha na naman ang maaaring maranasan. E paano ba naman? Hindi kasi maubos-ubos yung pinagsamang basura at water lily na naiipon dito. Tingin ng Valenzuela L G U, bukod sa mga pabrika sa paligid, eh may mga bahay rin nakatirik malapit sa ilog. Pero sabi naman ng barangay, hindi lang man daw galing lang sa kanila mga kalat. Mayroon na rin daw na inanod na lang mula sa Caloocan, Quezon City at Valenzuela bago lumabas ang tubig sa Manila Bay. Nakiisa rin ang ilang miyembro ng mga ride-hailing apps at benepisyaryo ng tupad pagdating sa paglilinis bilang pagsunod na rin sa utos si Pangulong Bongbong Marcos na bayanihan sa Estero Program. Sa datos nga ng M M D A, aabot na kaagad sa apat na raang toneladang basura ang nahakot nila sa lugar mula lamang nitong Hunyo. Nasa labing isang estero ang tinututukan ngayon ng mga otoridad sa Valenzuela at Meycauayan pagdating sa ginagawang cleanup drive. Nikki, bukod sa patuloy na paglilinis, sinabi naman ng pamunuan ng Metro Pacific Tollways Corporation na nakatakda na silang magpagawa ng mga cistern o yung imbakan ng tubig na ang sukat ay sinlaki ng walong Olympic size na swimming pool. Layon daw nitong maipon yung mga tubig ulang babagsak sa lugar at maiwasan na nga ang pagbaha sa expressway. Target daw itong matapos sa loob ng tatlong taon. Balik sa iyo, Nikki.
Yan ang Express Report ni Mon Gualvez. Mga kapatid, Nikki de Guzman po. Para sa pasada ng mga rumaratsyadang balita, mag-follow at mag-subscribe na sa social media pages ng News five.